So ngayong araw guys, nabalitaan nga pala namin na napakarami daw nakukuhang kulapot dito sa lumang sirang prinsa ng palaisdaan. Halos dikit-dikit na nga lang guys daw ito dito sa ilalim, kaya nung nabalitaan namin ay dali-dali kami pumunta para makapanguha nito. Napakasarap kasi guys lutuin ito at gawin pang ulam, kaya samahan nyo na guys kami sa adventure natin. So what's up guys? What's up mga kanapadaan lang? So ngayong araw nga guys, syempre another day ay another adventure na naman natin kasama ang ating mga kaibigan, ang mga friends. So ngayong araw nga pala guys, ay nabalitaan nga pala namin na napakarami daw nakukuhang mga kulapot dito sa lumang prinsa ng palaisdaan. Kaya syempre guys, para may pang-ulam tayo ngayong araw at meron tayong pupudtripin, ay agad na rin namin itong pinuntahan. Pagkarating nga guys namin dito ay sakto malinaw yung tubig at medyo high tide pa, kaya panigurado makikita natin sila dyan sa ilalim. So bali ngayong araw guys, silang tatlo lang muna yung sisisid dun sa ilalim kasi medyo paos pa guys yung boses ko at di pa nawawala yung sipon ko. Yung lagi ba naman guys tayong babad sa tubig tapos naaabutan pa tayo ng ulan, eh paniguradong nakakasipon talaga guys yung mga ganong eksena. Habang nanisid nga guys sila dyan, eh syempre ako naman dito yung mag-aabot sa taas ng mga nakukuha nila. At eto nga guys, unang sisid pa lang ng isang kaibigan natin na si Romel ay may nakuha na kaagad siya. Sabi niya nga guys sa akin ay dikit-dikit lang ito daw doon sa ilalim. Ito nga pala guys mga sinasabi kong kulapot sa inyo ay para rin nga pala guys itong mga tahong, pero iba guys yung kulay niya kasi kulay itim ito. Pero para sa akin guys ay mas masarap talaga yung mga kulapot kaysa doon sa mga tahong. Napakalasa kasi guys nito. So guys, yung mga kasama natin naninisid ng kulapot oh. Oh, lalaki na naman ng dala oh.
Ang dami doon, lalim.
Lalim. <laughs> Ang lalaki naman guys ang dala ni Romel oh. Tingnan nyo guys oh.
Ang lalim. Ang dami pa doon sa ilalim.
Buong buo oh. Ito ang sinasabing kulapot.
Kuha pare.
Ayun pa guys oh.
Ay po. Ang lalim, ang lalim.
Ayun oh. Dami din oh. Ayun oh. Dini, dini. Pati. Diban, diban. Ang dami.
Ito ba? Ang dami nakadikit doon sa gilid.
Diba guys oh. Hmm? Mm. Guys. Dami. Ito na yung mga nakuha natin. Eh.
Ang dami pa pare. Ta, kuha na ta.
Ang isa sa pinakamasarap na luto nga pala guys sa dito sa tinatawag kong kulapot na to, yung parang gagawin nyo siyang tinola. Grabe, sabaw pa lang nun guys ay ulam na kaagad. Paniguradong mararamihan kang makakaubos doon ng mga bahaw. Sa pangunguha naman guys ng kulapot ay madali lang naman tanggalin ito, hindi katulad guys ng mga talaba. Dikit-dikit nga guys yung mga yan dyan sa ilalim, pero isang higit mo lang dyan ay magkakahiwalay na kaagad yung mga yan. Pagdating talaga guys sa mga shell, talagang hindi magpapahuli itong lugar namin. Sobrang dami guys mga nakukuha dito, lalong-lalo na yung mga talaba, alimango, hipon, at syempre guys yung pinakang lagi namin nahuhuli dito, yung mga malalaking lapu-lapu. Napakalawak kasi guys itong mangroves dito sa lugar namin at kadugsong pa guys ito ng dagat, kaya paniguradong nagpapakalaki at nagpapakarami dito yung mga creatures na nandito. Ito nga pala guys, kinukuha namin ng kulapot. Eh, ito nga pala yung lumang prinsa ng palaisdaan. Grabe, sobrang laki nga pala guys nito kasi sobrang laki din yung palaisdaan na yan. Sabi ko nga guys sa mga kasamahan ko na okay na rin itong mga nakuha namin, pero ang sabi nila ay dadamihan daw nila para meron silang iuwi doon sa kanilang mga pamilya para may pangulam sila mamayang mga Hapunan. Habang kumukuha naman doon sila guys ay hinihimay na nung camera girl natin itong mga lulutuin natin. Tumabi nga lang guys kami o gumilod kami dito sa mga mangroves para dito na rin guys kami makapagluto at makapananghalian at nag-intindi na rin kaagad kami. Talaga naman guys, all in one na dito. Pag nakuha mo yung mga pupudtripin mo ay pwedeng pwede ka na makapagluto kahit sa gilid lang kasi napakarami din dito nagkalat ng mga panggatong na kahoy. Sobrang laki guys talaga ng pinagkaiba ng buhay probinsya sa buhay syudad kasi guys sa syudad talagang bawat kilos mo ay gagastos ka ng pera. Pero dito guys sa probinsya, basta masipag ka lang, ipaniguradong magkakaroon ka ng masarap na ulam at food trip. Napakasimple nga lang pala guys itong luto natin ginawa ngayong araw. Nilagyan lang guys natin to ng konting asin tapos bitchin at paminta at grabe luto na rin kaagad yun at perfect na perfect na agad yung lasa niyan. Ito nga pala guys sa mga itsura niyan, laman niyang kulapot, medyo kulay orange siya guys. Medyo maliliit nga lang pero napakasolid ng lasa niyan at lalong lalo na yung sabaw niyan. Madalas nga guys ditong inuulam dito sa lugar namin, lalong lalo na nung mga bata pa kami, nung wala kami guys masyadong nabibiling masasarap na ulam, eh eto lang guys, isolve na kami. So yun guys, mag-ano tayo, kakain na muna tayo kasi alas dos na ng hapon nung mga kinuha natin kulapot. At magpray muna tayo. Ah, Lord, maraming salamat palagi sa pag-iingat at pagbibigay ng blessing sa amin. Ingatan niyo Lord kami palagi at sana maging tagumpay kami sa mga buhay namin. Amen.
Amen.
Let's go!
Go, food trip na.
Tara! Ano na lang natin? Nasaan yun na natin? Hmm. Kain tayo guys, oh!
Kain guys.
Hmm. Kuha, Romel.
Go!
Ano?
Oh.
Sinalok na.
Sarap yan. Pakita natin, pakita ko yung laman sa inyo guys. Ito, oh. Ganito yung laman yan, no? Hmm.
Parang kulay dilaw.
Guys, oh.
Sarap niyan.
Puno ng laman, oh.
Solid yan. Orange, orange. Napakasarap talaga pag mga fresh yung ano, ulam.
Ano, dalawa, oh. Dalawang laman, oh.
Sobrang solid.
Dalawang laman. Hey!
Ako. Ah.
Ah! Sarap.
Pag talaga guys, fresh, mga shell, quality quality talaga. Habang kumakain kami guys, maraming maraming salamat nga pala sa Top Cities na maraming nanonood sa atin sa Quezon City guys. Grabe yung suporta nyo sa amin. At syempre pangalawa dyan yung mga taga Caloocan, Manila. Talagang sobrang solid din nila. At pakicomment ako guys kung mga taga saan kayo para sa susunod na adventure natin na may shoutout ko man lang kayo at makapagpasalamat sa inyong lahat.